So ito na po yung pipinong layas o pipinong ligaw, guys. Ang tanong, kinakain ba ito? Well, aalamin natin ngayon, guys. Hi guys, for today's video, it's Weng again. Kumusta po kayo? Mapagpalang araw sa atin. So ngayong araw guys, kukuha tayo ng yung pipinong layas. Ayan. And then or pipinong ligaw ang tawag nito, guys. Ito ay tumutubo lang sa mga kaparangan o kahit sa mga bakante-bakanteng lote, sa tabi-tabi ng daan. Ayan. Dito kasi sa amin guys, sa tabi ng daan ay marami siya guys. Yan po oh. Yan, yung itsura niya. Kasi kinukuha ko siya sa ilalim-ilalim ng mga dahon niya kasi nga hindi siya masyadong mahalata. Yung kailangan mo pa siyang hukay-hukayin, ganun, para makita mo yung kanyang mga bunga. So, ayan po. Kaso lang wala tayong nakitang hinog guys. So, ayan pong itsura niya oh. Yan. Ayan pong dahon niya parang pipino lang din. No, hawig siya sa pipino yung dahon niya. Ayan po yung mga bunga niya. Medyo maliliit pa pero okay na. Pagtiyagaan lang natin. Yan. And then, ito pa, oh, harvestin natin, no? So, wala talaga tayong nakitang hinog kasi hindi pa talaga nang matured itong, yung mga pipinong ligaw na ito. So, yan pong nakuha natin, guys. Medyo maliliit pa nga, pero okay lang. Ayan. So, ngayon, guys, kakainin natin to, no? Kasi maraming nagsasabi na ito ay makakalason. So, pakita ko lang sa inyo na hindi po ito makakalason po, guys. Kinakain po siya, no? So, ayan, hugasan lang natin, guys. Imbis nagdala ako ng asin, isasawsaw lang natin siya sa asin. Mas maganda sana kung may suka tayo, pero asin lang yung nating nadala. So, ayan. Ayan. So, ang yung lasa niya, guys, na medyo mapait-pait, na medyo mapakla konti, pero malinamnam naman siya. So, okay lang din siya kasi yung pait niya, tas mawawala kapag sinasawsaw natin sa asin. No? So, yung una kong kain nito guys, eh talagang nailuwa ko talaga siya guys dahil syempre unang kain mo, talagang hindi mo pa talaga inaasahan yung lasa kasi mapait talaga siya guys. Nung unang kain ko mapait siya. Pero ngayon, hindi na siya mapait. Mapait din naman siya pero carry naman, sisawsaw sa suka. So, makrispy-crispy siya guys. Nandoon pa rin yung pait, syempre. Pero mas mapait yung ampalaya guys, no? Yung lasa niya parang pakwan, no? Yung amoy niya pakwan, tas yung may pagkapipino, nung kahalo yung pakwan at pipino guys, yung lasa na niya. So ngayon guys ay kinakain po talaga siya ha. Ito ang pipinong layas o pipinong ligaw. Ayan.